Okay, may tira ako ngayon na mga retaso ng manok na ginamit ko sa aming mga pa-order na chopsuey at pansit. Sinasangkutsa ko yung balat, ito, dahil nagluluto ako ng tinola. Tama-tama dahil sa malamig na dito sa England. Ito siya. Haluin lang natin siya. Sarap to. Kasi ang mantikang gagamitin natin pag sasangkutsahan natin ang ating luya o ginger ay sariling mantika ng ating manok galing sa balat niya. So, tiyak na malasa ito. Hintayin lang natin siya magmantika at maging rin itong ating balat. Okay, ito na ang ating sinangkutsang balat ng manok. Pula na siya. So, separate lang natin siya. At magigisa tayo ng ating luya. Parang yan naggisa sa sariling mantika eh.
Ngayon, dahil wala tayong papaya na masarap sana dito sa ating tinola, meron kami ditong patatas naman. So, patatas ang ating ilalagay. Lagyan na natin ang ating patatas. Ito siya. Lagyan din natin siya ng ating bell pepper para mas malasa. Ito. At ang ating paminta. Ito. Haluin lang natin siya. At lalagyan natin siya ng ating sabaw. Ito, lagyan natin ng sabaw siya. At ating siyang tatakluban. Ating papakuluin. Maya-maya lang may mahihigop na tayong mainit na sabaw ng ating tinola. Stock ng ating broccoli. Ating huwag niyong itapon to. Masarap to. Tinalupan ko siya at ating lalahok din dito sa ating tinola.
Refreshing ang taste. Hintay lang natin lumambot ang ating patatas. Kaunti pang minuto. Tamang-tama ang timpla ko ah. Parang sinukat ang ating pagkakatansyado ng ating asin at ang ating patis. Check ulit natin siya. Ito, malambot ng ating patatas. So, atin siyang hahanguin na maya-maya lang ng konti. Kasi mukhang hindi pa malambot yung ibang nasa ibabaw na patatas. Ganyang kasimple lang ang ating pagluluto ng masarap na tinola. Mga retaso man to, mapapakinabangan din natin to. Siyang habol lang naman natin dito yung sabaw. Napakasarap ng sabaw ng tinola. Lalo na yung lasang ginger niya. Ito ang ating chicken breast. Pangulam na natin to. Nakakasawa na yung mga niluluto nating mga putahe na in-order sa atin. So palit-ulit na lang. So naghahanap tayo ng ibang lasa ang ating panlasa. Tsaka itong ating salay, so nanghihinayang akong matuyo lang siya kasi pag nagtataglamig, natutuyo siya. So papasok ko ito dito sa loob ng bahay. So bago pa matuyo, ito, pakinabangan natin muna. Okay, ito na ang ating final retouch sa ating tinola. Malambot na ang ating patatas. Malambot na rin ang ating manok. Ito na. Sarap to. Ha? Okay, hanguin na natin. Tayo natin ang ating apoy. At ating isasalin na ng malantakan na. Okay, ito na ang ating masarap na chicken tinola. Okay na ang lasa niya. Hindi ko na siya niremedyohan pa kasi tama-tama ang ating timpla. O nito.
Spring onion to. Bibigay siya ng kakaibang lasa din sa ating soup. At ito ang ating sinangkutsa kaninang balat. Ito siya. Ito na ang ating masarap na chicken tinola. Okay, ito na ang ating masarap na chicken tinola. Patuloy niyo kaming suportahan sa aming social media account, sa YouTube, Elmer and Desiree TV, sa aming Facebook page, Lutuing Pinoy Abroad. Thank you very much and God bless. Enjoy cooking! Happy eating! Bye-bye!